Yo, what's up? What's up, madlang people? Magandang araw. Yan, panibagong araw, panibagong vlog. Ah, uh, ngayon, dito pa rin tayo sa probinsya. Kaya uh, malapit na akong umuwi ng Maynila. Bakasyon muna tayo sa Maynila. Parang sobrang itim ko ah. So, for today's vlog, ah, uh, pasyal muna tayo rito sa Dalampasigan. So, yung bangka ko, pinataob ko na. Kasi uwi ako ng Maynila. Bakasyon muna ako, ah, mga kabarako. Uh, shout out, mega mega love shout out sa lahat. Shout out sa aking uh, primo, primo na taga Masbate. Ayun, primohon ko. Uh, sabi niya hindi na daw ako nagba-vlog. Kaya ito, vlog muna tayo. So pasyal tayo sa ano para namang makita natin yung kuha namin, uh, Dalampasigan yan. Yan. Talagang tamang-tama to dahil malinaw. So, ayan, alam mo, dito na tayo sa probinsya. Oh. Ito yung kubo ko. So, labas tayo rito dahil papasyal ko kayo sa uh, gilid ng buhangin sa may dagat. So, yon, mag-ingat tayong lahat at mega mega love shot ulit. So, yon.
Let's rock.
The human has been neutralized.
So, yon, uh, bababa tayo sa aking kubo. Kaya papasyal ko kayo dito sa Dalampasigan. Ayan. Dito tayo magsisimula. So, ito na. Uh, ayos na natin dito yung ano natin, pagbablog, dahil kuha tayo ng isang video rito sa Dalampasigan. Ito na. Oo. Diba ang ano, ang ano ng dagat, ang linaw, di ba? Oo. Yan. Diba? Papasyal tayo dito. Mamamasyal tayo dito sa tabing dagat. Oh, ang ganda ng ano, ang ganda ng view ng ano namin dito. Ah, uh, Dalampasigan. Malinaw.
Diba? So, ang ganda talaga dito eh. Yan. Ah, di ba? Nandito. Yan. Oh. Yo, what's up? Lakad tayo dito sa kabila. Shout out! Yan, papunta tayo doon sa kabila. Nakikita nyo. Yun, liwanag oh. Sarap ng sikat ng araw oh. Ayun oh. Yun, bilog na bilog oh. Hapon na. Yan, samahan nyo ako sa aking pamamasyal dito sa tabing dagat. Dito tayo sa... Yan. Ito nga. Dito kami naliligo eh. Yan. O, di ba? Yan, dito kami naliligo. O, yan. Yoho! Ayan oh. Yan, dito kami. Yan mga kabarako, dito kami naliligo. Oh. Sarap maligo dito. Yan, dito kami naliligo. Pag high tide, sarap maligo dito. Yan, oh, sarap oh, maligo. Yan, sarap dito maligo oh. So yun. Ah, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking pamamasyal dito sa tabing dagat. At yun, mag-ingat tayong lahat. Salamat sa suporta. At hindi niyo pinabayaan si Bob Barako. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Ah, paki-like and share at paki-click ng notification bell para updated kayo sa susunod ko mga video. Pasensya na guys kung hindi ako nakapag-upload kasi dahil na-busy lang. Yun oh.
Let's rock.
The human has been neutralized.